Good morning po uh, Pilipinas at uh, magandang umaga po sa inyo lahat dyan, mga ka-viewers and to all my uh, silent viewers. Maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo po sa ating pong channel kay Raff Mix T V. For today's video po mga ka-viewers ay ano, uh, samahan niyo po kami ni Missus at uh, pupunta po tayo sa bukid po namin. At uh, titingin po kami kung ano po yung uh, makukuha po doon. Kaya wag na, na po natin patagalin at uh, palis na po tayo ngayon.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ito muna po yung ating gagamitin mga ka-viewers, yung pong uh, motor ng anak ko.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Alis na po tayo ngayon. Pasyal-pasyal muna tayo sa bukid.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout
Dito na tayo mga ka-viewers. Parada na lang po muna natin yung pong uh, motor. Dalawa daan po namin dito mga ka-viewers. Ayan uh. Punta po sa aming uh, lupa yan. Pero dito po tayo dadaan sa shortcut muna. Tignan po natin mga ka-viewers kung makakuha po tayo ng ano, ng mangga. Baka meron pa mangga dito sa lupa po namin. Tama, medyo mango pa oh.
Ayan, oh. Ah, marami pa mga ka-viewers, oh. Kaya lang uh, malaman kung meron po tayong ano, panungkit. Ha? Ito po yung uh, bahay po ni Lolo dati na ito po ay nirenovate na. Ito mga ka-viewers, ito po mga kambing na to, ano po, alaga po ng uh, pinsang ko. Dati mga ka-viewers, marami rito mga pabo. Kaso nung namatay yung tiyuhin ko, nawala na. Oh, dami, kambing. Me, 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 kaya. Kumakakuha po kami ngayon mga ka-viewers, di na po kami babalik. Ayun oh, baba ng mungga. Ayun oh, Indian mango. <laughs> Oh, gulang na yan, ano ba? Oh, pwede na pala, pwede pala manguha, oh.
Oo, napakarami.
Oo. Madami pala mga ka-viewers, oh. Pwede ako magdala nito sa Saudi. Hindi, di ba bawal lang may buto? Yung iba nga nakapagdala. Ito po si Missus mga ka-viewers, kaway-kaway. Meron din po kami rito dati na ano, yung kay nanay po. Meron po kami rito mga ulbo. Kaya po, ano po tawag sa inyo? Ito po tawag sa amin ay ulbo po ng baboy. Yan. Kaso wala na po. Umpisa nung namatay si nanay, eh ano, wala na pong nag-alaga. Ito, itong saging na to, pwede natin itong kunin to. Ayan, saging oh. Ayan oh. Eh kaso, ayan oh. Pwede na namin kunin to mga ka-viewers maya-maya siguro. Saging. Para ano, mahinog na yan. Oh, pwede nga tayo makamangawa ng ano rito, ma, ng mangga, oh. Mababa. Ayan, oh. Po kami nalagayan. Yan. Parang di na kami bumalik may mga hapon. At uh, mainit po, eh. Ayan, oh, lapit. Yan, oh. Sarap. Uy, oh. Ah. Ano?
Our hearts beat to the city street.
Ito po mga ka-viewers, ay lupa po pa namin. At uh, yan po nga bakod na po yan mga ka-viewers, ay sa kabila po ay subdivision na.
Tall buildings as the chemicals they take us higher.
Yan po. Ito po mga ka-viewers, yung po nga lupa namin hanggang dyan po sa may bakod na yan.
And it's just begun.
Yan po eh, dati po eh palayan, ngayon po eh subdivision na. Yan.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Yan.
Never sleep, never stop.
Yun po, yun po nga, yun po nga kubong po yan mga ka-viewers ay sa tiyuhin ko po. Eh, bali yun po ang lupa niya, yun po sa ano. Pero karugtong din po ito ng lupa namin. Kaya lang po eh binakuran niya na po yung kanyang po nga kaparte. Yan po yung bahay na yan.
Now the morning is the afternoon.
Ito po ay nasa dalawang hektarya lang po mga ka-viewers. Balik na po tayo sa ano, tata, manguha na po tayo ng ano, konting uh, mangga.
We lay awake in bed.
Para hindi na po tayo bumalik mamayang uh, hapon.
Lights so loud as the hours pass, we're gonna do it all again.
Itong miss ko eh, may din to sa mangga. Siguro kunin namin yung Indian mango. Ito, oh, meron na ano, mga ka-viewers oh.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Nabulok na siya oh. Palibasa, walang nag ano, walang nagtitiba. Ano? Sayang oh.
Never sleep, never stop.
Kaya lang ano to, yung butuhan, ewan ko kung alam niyo yun.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be,
Malaki yan.
we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Parang hindi ka taga-bukid. Kaya mo yan.
Ha? Hindi, sige bayaw. Oo. Oh. Wala na rin. Wala na naman yung, yung ano mo.
The moonlight,
Talas ah.
Naka, naka, ano, excited.
summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever.
Na ano yata eh, no, matamis.
We'll never have regrets.
Yung ano, ayan, may pugad pa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Yun. <laughs>
Never sleep, never stop.
Tingnan mo pa, may pugad pa yata sa gilid. Yan, eh.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running
Diba? Ayos yan.
Yan naman ay
wild.
<laughs>
dinadala ron lang nila sa puro. Tapos binibenta nila.
<laughs>
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Nagpugad, ano?
The night's young and it's just begun.
Ito mga ka-viewers na nakuha namin ngayon.
As she puts her hand in mine.
Yan. Maya maya, kuha pa kami ng mangga.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
O, di ba? Okay. Yan.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Wala kami lagayan mga ka-viewers. Konti na nakuha namin mangga. Ma mataas kasi. Pero ito, meron naman kami nakuha ano, mga saging uh, saba. Ang problema, wala kami lagayan. Nakakalungkot lang uh, isipin mga ka-viewers na dati po ay uh, napaka-green po ng ating pong uh, kapaligiran. Ngayon po ay halos bahay na. Pauwi na po tayo ngayon mga ka-viewers at uh, maraming salamat po sa pagsama sa akin po sa uh, umagang ito, sa pagpunta po namin sa bukid at uh, nakakuha po naman ng uh, konting mangga. To all my uh, subscriber and to all my viewers, shout out po sa inyong lahat. God bless po at uh, maraming salamat po sa pagsama. At kung bago pa lang po na napadpad po sa aking pong YouTube channel, eh huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Bye bye po sa inyo lahat mga ka-viewers.